Nasaan si? Tignan natin kung tama ako. Malakas kayo sa akin. Kung gusto niyo pakita si Fyang, mag-hi ka na. Sige. Rinig ba, rinig? Okay na? Okay na. Paano ba yan? Mukhang mayabang na naman ako nito. Kasama niya si Marcos eh. Mahina yung signal. Okay. Ano? Okay na, yung mga nagtatanong kung nasaan si Fyang. Eh dahil binigyan ko kayo ng isang
Hi guys, ito nga ang video na to na napanood nyo ay nung nagpalawan itong si JM Ibarra. Siyempre yung trending talaga na tanungan, kahit sinong artista tinatanong kung nasaan si Fyang. Siyempre si JM lang may karapatan sagutin kung nasaan nga si Fyang. On the spot talaga, yan ang nakita nyo dyan sa video na talagang nag-video call si JM kay Fyang. At I think pagkatapos nito, kasama ni Fyang si Marcos nung nag-video call itong si JM. Kasi nga, may mang inasal din na ganap itong si Fyang sa Mall of Asia. Nandoon ang Ibarra family, doon nakasupport kay Fyang. Si JM ay mag-isa na pumunta ng Palawan kasi imbitado din doon si JM. At ito na nga, on the spot, kasi sigawan ng mga tao, nasaan si Fyang? Ayan, maya-maya kinuha ni JM yung kanyang cellphone na tinry na i-video call si Fyang. Hindi lang tawag, video call talaga yun guys ha. So ayan, makikita nyo dyan, sabi ni JM, oh, masaya na kayo. O baka magiging malaki na naman ang ulo ko nito. Di ba? Marami ng banat itong si JM. Ah, syempre masayang masaya na ang JM Fyang. Kasi pinagbigyan sila ni JM, binideo call ba naman itong si Fyang? So, natutuwa lang ako sa JM Fyang from PBB na din nila alam na napakarami nilang fans sa labas. Ngayon is real na real na itong dalawa, diba? Makikita natin sa off-cam sa ASAP. Hindi talaga na mai-deny na may relasyon itong dalawa. So, yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayo magpaka-stress.